Guys, muli guys. Pagdurusa na naman ito. Nandito ako sa aking yungib. Grabe init guys. Lupit. Parang hinuhugot ang hininga ni Kidlat. Ngayon, chitsibog tayo guys. Ayan o. Itong natawag na agwanta anak. Ito na yung tinatawag na sa lahat ng ayaw ko, yung may bawal akong kakainin. Ayun o. Yan. Yan po. Yan. Yan. Yan po ang aking pagkain. Sad, si Lolo Kidlat, sad. Okay lang, okay lang. Shout out muli. Yung mga Biga family. Sibilia Ondon, Corrales Haranilla, mga Piska, mga Grande, mga Tulido, mga Castro, mga Gutuman, at saka lahat ng mga kaibigan ko. Marami akong kaibigan guys, buong mundo. Ang problema lang, kung kinikilala pa nila ako. Shout out sa inyo lahat. Lalong-lalo na yung 1982, batch 1982 sa Southern Negros College. Yun lang. 10-10, 10-10.